Ah! Arag!
Wakiwak!
Wakiwa!
Wakiwak!
Wakiwa!
Wakiwak!
Ay!
Ah! Aragoy!
Mister President! <laughs> Yung mga buddy, inihaw na saging.
Ito po ako to.
Gagawa mo natin yung puso.
Puso. So yun mga buddy, andito ako sa bundok ni Sir Wakiwak. So, ano ba yan, sir?
Ito kasi na problema ako kung anong bagay na to eh.
<laughs> Ang laki ng problema ni sir.
Tingnan, tingnan ko ha. Eh, nakapagtataka naman nandito sa sa taas.
Oo nga eh. Eh, ba't...
Ay, parang may kuha na siya kabady ha. Para sigurado tayo amuyin ko ha.
<laughs>
Tae!
Tay!
Tae ito!
<laughs> May paliwanag mga buddy.
Di kaya! Ayan, may natira pa. Baka, baka gusto ni Kuya Noli yan.
Ah, gusto mo Kuya Noli? <laughs>
Pas muna ako, meron na ako dito. Ito.
Kuya Noli, kumusta?
Ito po, pangalawang istasyon. So far, kaya pa naman. Nyaw, nyaw.
Kaya pa, kaya pa. Mister President.
Yes!
<laughs>
Uy, wakiwak.
Ayan, ang dami, ang daming suka niya na. Sukang, ano buddy.
Nagbaon kami ng suka. Kasi mag-iihaw kami doon.
Sasawa namin.
Wakiwak doon na <laughs> kwan, tirahin na namin.
Right?
Okay lang.
Oh.
Ganito talaga kasi pag sobrang hingal, kailangan medyo may tambutso ka rin.
So, dito na kami dadaan mga buddy, hindi dito sa malaking kalsada na yan. Saan ba dito? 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 Tara, let's go! Maghanap ako ng punso dito, ihian ko para lumaki. Sabi nila kasi sa baba nito may sapa daw. So, didire-diretson ko na lang ito mga buddy. Na mga buddy, naligaw na sila Sir Ka-Business. <laughs> Nandito na kami, nag-shortcut kami ni Wakiwak T V. Ayan. Una na kami.
Sabi ko kay, sabi ko kay Kabady, bayaan mo lang sila doon.
<laughs> Nandito kami sa sapa. Ayun.
Maghilamos muna ako.
Ayun, lamig ng tubig mga buddy.
Ilang ko sana sana hugasan sa butas.
Ayan.
Suklayin ang iyong, wow, sarap! Suklayin ang iyong buhok at, at humanda sa pagbablog.
Saan pa galing yung permit nila?
Sa bukal.
<laughs> Andun sila.
Ay!
Mga buddy. Diyan na sila Sir Ka-Business mga buddy. Naligaw sila. Kita ko na si Sir Wakiwak. May dala siyang itak <laughs> mga buddy.
Yes. Oo.
So makukuha namin yung saging dun.
Hanap ako ng kita.
Yep. Pwede ba ihaw yan? <laughs> Hindi yata yan yung iniihaw. <laughs>
Hindi nga.
Natundan na.
Konti.
So yun na mga kabady. Gumagawa ng apoy si ano, Sir Ka-Business. So, dapat matutunan ko to mga buddy kasi hindi ako marunong talaga nito. So, ganyan lang mga buddy. Ingat lang sa paghawak ng itak mga buddy pag gagayahin nyo to. Mga buddy, kain muna tayo ng buko. Ayan mga buddy.
Sarap. Ah!
Lapit talaga ni Sir Ka-Business. Na, ah! Ah!
Ah.
Ayun.
Sarap. Kain kayo.
Yun. Thank you Sir Ka-Business.
Kutsara na kayo dyan, ha.
Ah.
Tirahin mo yun. Okay sa'yo.
Sayang yung sabaw nito, no?
Tutulog ngayon. Kukuha na ko ng mga panggatong. Yun. Inihaw na saging.
Ay. Ay.
Ay.
Ay.
Opo.
Ah.
Yun. Lechon na.
Ah!
Mm.
Sablay siya. Saging. Okay. Ano?
Ito. Ito po ako to.
Yung mga buddy, inihaw na saging.
Ah!
eight oh one P M.
Ah. Oo naman.
Yan. Yan mga buddy, uh, makikinig tayo ng kwento. Nandito kami ngayon sa bundok mga buddy ni Sir Wakiwak. So napakadilim. Titing. Tignan nyo naman mga buddy. So kasama ko si Papa Dins mga buddy.
Hello po. Hello po.
Ka-business.
Hello po.
<laughs> Kuya Noel Vlog.
Pascual. Hello po. Lolo Pascual po.
Ayan. So may kwento si Wakiwak T V mga buddy.
<laughs>
Makikinig tayo.
Nasa tabing ilog po kami.
Yan mga buddy.
Tabing sapa pala.
Tabing sapa. Yan na.
Yes. English yun. Yes.
Yes.
Alam niyo mga ka...
Makinig, makinig.
Mga ka... Ano tawag natin pala doon?
Kabady.
Kabady. Kabady.
Mga buddy. Eh.
Alam niyo kabady, yung tiyuhin ko kasi, sundalo yon.
Mm-hmm.
Ngayon, one time na pinadala sila doon sa may Mindanao.
Mindanao? Layo ah.
Mindanao, Mindanao pinadala.
Mindanao, oo. Sundalo, sundalo, ma,
Sundalo siya.
Oo.
ma ano dun, ma, oo.
Pero sa Pilipinas yun, di ba? Oo, tama.
Pilipinas din kasi
Mindanao yun eh.
Oo nga, no?
Mindanao.
<laughs>
correction ha, correct.
Luzon yun, Luzon.
Correction.
Sa Luzon.
<laughs>
Basta yun na yun.
Ayan, yan, yan. Mindanao, Mindanao.
Ngayon, oo. Inintirap ako ni Kwan mamaya.
<laughs> Nawala mga buddy. Nawala.
Pero kaya pa, kaya pa, kaya pa.
<laughs> Kaya pa, kaya pa.
Sabi ko naman, lagi lang akong tikwan.
<laughs> Kaya pa, sige, kaya pa. <laughs>
Tikwan lang!
Huwag mo kasing interrupt, Kuya Noli.
Ito kasi.
Hindi sinundan ko kasi sabi nga sa Pilipinas yun.
Oo, yun. <laughs>
Hindi sinundan ko yun.
Okay, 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 ha.
Ayan, ayan.
Ah, so,
Quick, quick daw, quick.
<laughs> Okay, quick.
Wak, wak.
tumawa naman kayo kahit eh, <laughs> kunwari lang.
Hindi, tumatawa ako, pre.
Talaga?
<laughs>
Oo.
Ah, sige, sige.
Basta pag ikaw.
Hindi pa nag-uumpisa, tumatawa talaga kami.
Basta ituloy ko.
Mm.
Game, game.
Talagang parang artista ko, may dalawang kwan pa, ha.
Mm.
Yan.
Nasisilaw ako eh.
<laughs> Ayan, ayan, dito na lang.
Oo, oh, ganun lang, oh.
Ayan.
Yun nga, napadala sila doon sa lugar, doon sa bandang Mindanao, na kung tawagin, ang operasyon nila ay No Man's in Island.
Ano nga? No man's in island.
No man is an island.
Yan.
Okay, so,
Hindi ba no man's no man's in an island is an island?
Is an island?
parang gano'n na rin.
<laughs> Ano, paano Englishin yun, Kuya Noli Vlog?
Hindi ho ba no man's perfect?
<laughs>
Basta.
Hindi ba yon no man's above the law? <laughs>
Yo!
Tagalogin ko na nga lang.
Yeah!
O ikaw, ikaw, ikaw.
Oo.
Eh, tanam lang ko.
Hindi ba yun suman?
Walang, walang, ibig sabihin, walang taong matitira sa lugar na yon.
Ayan, no man no cry. <laughs> Yon, yun pala.
Yan!
At yun ay, bagamat hindi na itala sa mga, sa mga,
Yan! Malalim.
Teka, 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 sandali ba di, sandali.
Kasaysayan.
oh,
Kwento ba yan?
Oo, kwento ba yan?
kwento to. Oh, at
Eh di sabihin mo dapat meron kang kwento.
mayroon akong kwento
Yon!
Yun! Gusto ko
<laughs>
Yo!
yan! Alright! Ah, tuloy, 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 tuloy.
Ano yon?
na mayroon namang kwenta.
<laughs> Meron naman, meron naman.
Na may kwenta.
May kwenta, may kwenta.
Ah, yan, yan ang maganda ro. Ito nga na may kwenta.
Ayan.
Kabady yung kwan ko, hindi pa ako nakapagpapostiso, di ba masyado labas yung...
Ah?
Ay, hindi, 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 hindi.
Ay, dalawa tayo, huwag ka mag-alala.
Okay, okay, okay ha.
Ah.
Ah, sige. Tuloy ko na.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Okay, nasaan na tayo?
<laughs> Sa,
Doon sa Mindanao.
O yun, okay.
sa bundok pa rin. <laughs>
May lugar kasi doon, parang isla.
Hmm, isla.
Oo. Na yung mga sundalo roon, na mga nakatalaga doon, ah, parang piyesta yun eh.
Hmm. Mm-hmm.
Mayroong piyesta doon. Pagkatapos, Ah, parang pinainom sila. Sa isang salita, nilasing sila.
Nilasing. Oh.
Oo.
Mm. Ako,
Nako.
Ngay-, oh, ngayon,
nalasing.
Nalasing.
kinagabihan noon, nung nalasing sila, lahat ng mga sundalo nung time na yon, pinatay.
Hmm?
Uy!
Oh. Uy, pinatay.
Ano? Anak ko, pinatay!
Uy.
Delikado.
Ay!
Pinatay kay Noli,
Pinatay.
Delikado.
pinatay!
Uwi na ako.
Pinatay.
Pinatay yon.
Pinatay!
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 Oo.
<laughs> Ano
<laughs>
Ngayon,
nangyari?
ang general noon ay si, wag ko nang babanggitin kasi, basta ang order ng general, ang mga tao doon magsumbong kung sinong gumawa noon.
Mhm.
Mm.
Mhm, pinapaamin, nagpapaamin.
Oo, eh walang umamin. So ibig sabihin, lahat ng tao roon sa isla na yon, maliit lang naman yon, ay uh, suspect.
Walang umamin. Mm.
Mhm. Mga buddy, walang umamin.
Suspect sila, suspect. Uy, kata Walang umamin.
Walang umamin.
Suspect?
Oo.
Suspect.
Walang kumanta.
Walang kumanta.
Tama ba yun?
Walang umamin.
<laughs>
Tama ba yung banggit ko? Kasi wala ko ipinasuspect.
Tama, tama. Ah, so,
Oo, tama. Tama, tama.
Iba yung prospect, ha?
Oo.
oo, ta iba, tama, suspect.
Tsaka naintindihan ka naman namin.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Di, bira.
Tuloy-tuloy lang.
Ngayon, ngayon, anong nangyari doon?
Tuloy lang.
Nagdeklara yung general. Sabi niya, walang umamin sa kanila at walang nagturo. Bata-batalyon ng mga sundalo natin na namatay, linisin yung lugar. Wala tayong ititirang buhay.
Buhay.
Mm-hmm.
Oh, bata man, matanda, ubusin yan.
Hmm. Nako.
Ngayon,
Nako, nako, nako.
<laughs> Nako, nako.
P G.
yun ang, yun ang, or, oh,
Rated P.
P G.
Ah, ano?
Untold, untold story yan.
S P G.
Untold story.
S P G.
Oo, S P G.
<laughs>
malamang yung,
S P G.
Ayan.
malamang yung kinikwento ko, kung may mga nanonood man dito sa
Hindi, wala namang, wala namang makakarinig dito mga buddy. Kami-kami lang naman yun.
Oh, tayo-tayo lang.
Kami, kami,
pero,
Lima lang tayo rito.
lima, lima, lima.
Oo, li, lim,
Ay, hayaan mo, di namin pagsasabi.
pero
oh,
Oh, hindi namin sasabi.
yung mga, pero yung mga matatandang sundalo, malamang alam nila to.
lima lang, lima lang tayo rito no nakikinig. Mm.
Mhm.
Mm.
Kasi ito yung totoong nangyari.
Mm.
Oh, ngayon, isa nga doon yung tiyuhin ko sa ipinadala.
Uy, tsuhin!
Mm. Tiyuhin pala. <laughs> Ayun, tiyuhin niya.
Tsuhin! Tsuhin pala mga
Tiyuhin.
Kamag-anak!
buddy.
Kamag-anak.
Oo, tsuhin.
Oh, tuloy, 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 tuloy.
Sinakay sila sa helicopter.
Oo.
Helicopter.
Tapos, hinulog sila doon sa magubat na lugar.
Uy, uy, uy.
Uy, gubat. Parang ganito.
Gubat, parang ganito sa atin.
Hindi, hinulog.
Oo.
Ikin, anong tawag doon? Yung,
Nilaglag.
Nilaglag, oo.
oh, nilaglag.
Oo, nilag.
Hinulog. Yun,
Hinulog.
Oh.
yun na rin yun.
Oh.
Yun na, yun na, yun na.
Tumalon. Oh.
Oo. Ngayon, ah, uh, siyempre,
Teka muna. Ilang oras ba yung kwento mo?
<laughs>
<laughs> Pang ilang oras ba yan?
ito, <laughs> hanggang third episode.
Oo.
Sa akin ang second episode mo.
Mga buddy, title pa lang yun.
<laughs>
<laughs> Title pa lang yung sinasabi.
Hanip na yan.
Kasi kaya umahaba yung kwento ko, ini-interrupt nyo eh.
Oh, wag interruptin, wag, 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 wag,
<laughs> Wag, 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 wag,
Hindi,
wag.
wag, wag.
Oh.
abangan ng episode to sa akin.
Ah, sige, sige.
Hindi, hindi, wag interruptin, wag interruptin.
Wag interrupt, wag interrupt.
Oh.
Ngayon, tuloy ko na.
Hmm.
Walang kukontra.
Walang kukontra, wala.
<laughs> Wala, wala. Sundalo yan, sundalo eh.
Di hinulog sila doon sa, kwan, hinulog sila doon sa may, sa, oh, sa gubat na yun, parang isla na yon.
Gubat. Yung isla.
Oo. Eto na.
Nagkaligaw-ligaw sila ngayon.
Oh,
Mm-hmm, naligaw.
Hindi sila magpanagpo.
naligaw, naligaw.
Mga buddy, naligaw.
Naligaw?
Oo.
Na naligaw, meron lugar sa amin yan.
Baka nag kasi hindi pa naman, wala pa naman silang mga kwan noon. Tawag doon.
G P S, ganun, mga...
Oo, wala pa. So, gapang-gapang sila doon. Eh, umulan.
Uy, umulan.
Umulan. Uy, wag naman
Oo, umulan ng
<laughs> Wag naman, wag naman.
sana, no? Wag naman sana kasi nandito tayo sa ano eh, no?
Mga buddy, wag naman.
Wag naman umulan.
<laughs>
Kala ko ba hindi interrupt?
<laughs>
Oo nga.
Umulan?
Wag umulan, wag umulan.
Eh, sisi kami.
Delikado, umulan.
Wag.
<laughs>
Umulan!
Hindi, kwento lang yun, kwento lang yun, di ba?
Ah, kwento lang naman, kwento lang.
Kwento lang yan, di ba?
abot ito na abot ito ng episode four.
<laughs> Wala kaya mga buddy, malulobat na ako eh. <laughs>
Si Buddy! Si Buddy!
Ah, sige, sige.
Nakailang minutes ka na, Buddy?
Tuloy, tuloy ko lang ha.
eight minutes na to.
Eight minutes!
Isang, isang upload na.
Wala pa yung kwento mga buddy.
Ah, bira, bira,
Tuloy ko na.
<laughs> Ayan.
bira.
Oh, birahin ko na.
Ah, biray mo na.
Okay, eto na. Ngayon, na nabasa. Yung tiyuhin ko nabasa.
Oh, umulan, umulan. Basa.
Oo, kasi umulan eh.
Oo.
Oh, uh, lang siya, uh, tuloy lang ang akyat
Oo.
Gapang.
niya doon sa area.
Oo.
May mga kumpas naman silang dala eh. Kung saan sila magpanagpo.
Oo. Oo.
Eh, palibasa, madaling araw, gutom yung tiyuhin ko.
Oo. Oo.
Mhm.
So, siyempre yung opsyon niya, makahanap ng pagkain.
Mhm.
Okay.
May nakita siya doon, kubo.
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 Ubo, ubo.
Kubo, oy, kubo.
Kubo.
Parang ganito, no?
Kubo.
Kubo.
Ginawa, ginawa
Ito mga buddy,
Kubo.
tayo ng ano, kubo.
tingnan kubo namin mga buddy.
Kubo.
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 To, kubo to, kubo.
<laughs>
Kubo.
Hindi ko ba ko to?
Kubo.
Ah, kubo.
Kubo.
Kubo, kubo.
Okay.
Oo, ha.
<laughs>
Wala.
<laughs> Wala na no.
Ngayon, <laughs> ngayon,
<laughs>
dahan-dahan siya pag gumapang siya. Eh, napansin niya wala namang tao.
Ago. Walang tao.
Ah, walang tao.
Parang walang tao, gano'n.
Oh, wala, wala.
So, okay lang siya. Una niyang pinuntahan yung kung may makita siyang kaldero doon.
Mhm. Ay, gutom kasi, gutom.
Gutom mo.
Oo, gutom.
Pag ganyan niya, sabi niya, okay to. Kanin. Dandahan, siyempre alam mo sundalo, hindi nakaririnig ang kilos nun.
Mhm.
Mm.
Kain siya.
Mm.
Siyempre, naghanap siya ng ulam.
Ulam, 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 mga buddy, ulam.
Ulam, mga buddy, ulam. <laughs>
Anong ulam?
Ulam, ulam, naghanap, naghanap.
Oo, naghanap
Oh, naghanap ng
Haganap ang ulam.
ngayon, ah, <laughs>
ulam.
<laughs>
ako ito natatawa sa mukha ni Kabady. Ka,
Oh, ulam, no? Ulam.
Ulam.
Naghanap ng ulam.
Amang tama, wala pa tayong kain. <laughs> Parang nagutom ako bigla. <laughs>
Ulam, ulam, ulam.
Ulam, ulam, sa ulam.
nung kinapakapa niya, sabi niya, okay, tama-tama, may miswa.
Uy, ang galing, ang galing.
Miswa? Uy, miswa. Masarap yun ah.
Kapalang yun mga buddy.
Oh, masarap.
Kapalang yun ha.
No? Lalo na yung mayroong ano.
Sabi niya, Kwan, malapot-lapot ito, okay to, miswa to. So, ang ginawa niya, dahil sa sobrang gutom niya, ka mamadali niya na kaagad, nakaalis siya, iminix niya na yung miswa doon sa kanin.
Oh.
Kain siya daw, todo ng kain.
Sarap nun, no?
Oo, ngayon, ngayon, sabi, umupo-upo muna siya doon sa may, parang,
Miswa.
Tapos na siya kumain?
tapos na, oo,
Tapos na.
Tapos na.
sa atangan. Oo.
Ah, sa sobrang pagod, hindi niya namalayan, nakaidlip siya roon.
Nakaidlip.
Hmm, no.
Oh, natulog.
Ala, mahirap yan mga buddy,
Natulog.
Tulog.
nakatulog.
Natulog.
Natulog siya, natulog.
<laughs>
Natulog.
Pumikit siya, pumikit. Natulog.
Oh, nakapikit.
Ay, iglip.
Idlip, idlip.
Idlip.
Ay, iglip.
Oh.
Ganun lang yun, oh.
Basta bahala na kayo doon. Kung ano.
<laughs>
Ngayon, sinusundot, may sumusundot-sundot sa kanyang ganyan.
Uy, sinundo.
Hmm. Sa puwet, sa puwet, hindi naman.
Yung matanda, ay, basta may sumusundot sa kanya, oh.
<laughs> May sa sa mundo.
Matanda, sabi ng matanda, "Utoy, unsa man na dinhi ka?"
Mm. Mm-hmm.
Uy, ano yun eh?
Ano yun? Ano yun?
Bisaya yun ah.
Oh, Bisaya.
Taga, ano Tagalog nun?
Tagalog.
Hindi namin naintindihan yun eh.
Uh, kasi sabi niya, ah, Utoy, Nonoy, parang ganon, Nonoy, bakit nandyan ka?
Ayan.
Matanda?
O, matanda na.
Matanda yun?
Matanda, mat...
Uy, matanda.
Nabigla siya ngayon.
Oh,
Oh.
Uy.
Nabigla siya ngayon, nabigla, nabigla
Oo.
bigla na.
itong, oh,
Sinundot-sundot siya ng matanda?
Huh?
itong tiyuhin ko nabigla ngayon.
Uy!
Bigla.
Bigla.
Nakaganyan kagad yung kanyang armalite.
Uh, uy, uy, armalay.
Oo, kasi sundalo.
Oh.
Aba.
<laughs> Ah!
Nakaready pa,
Oh.
Kumasa, kumasa,
Sundalo!
Oh.
kumasa.
Ya, kumusta?
Oh. Oh, kasi alerto yun eh.
nakaready pa dito yung
Hmm,
Alerto.
Armalite. Oh, Armalite.
Armalite.
jungle bolo niya, may jungle bolo pa kasi.
Ay, yan, may jungle bolo pa.
Kuwan siya, Scout Ranger siya eh.
Diyan yung bolo pa. Scout Ranger?
Ah, ah.
Ah.
Alam mo ito?
Malapit na to mga buddy.
Okay, okay.
Oh, lapit na ta.
Sabi niya, ay manang, manay, pasensya na, alis na ako.
Ay.
Nakain ko yung kanin mo dyan. Eh, sa sobrang gutom ko, nandyan ka pala.
Hmm.
Ah, walang problema, sabi ng matanda.
Pati yung ulam, di ba?
Oo,
Oo, inubos niya yung ulam, yung
Miswa, yung ulam.
nakain niya yung kain.
miswa.
Miswa,
Miswa.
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 Oo,
Masarap.
Oh, miswa.
sabi niya na, pasensya ka na, nanang.
Mm.
Yung kanin mo at saka yung ulam dyan, nakain ko.
Hmm, naka, naubos pa nga niya eh.
Naubos siya talaga.
Naubos yan.
Ang sabi naman ng kuan, sabi naman ng matanda, kanin okay lang.
Mm.
Hmm.
Pero wala akong natandaan na mayroon akong ulam eh.
Uy, ibig sabihin walang miswa?
Ha?
Eh ano yung kinain niya
Walang miswa.
Walang
Wala palang
na
miswa.
ulam.
miswa?
Paano nangyari?
Wala namang niluto. Oo, no? Ano kaya yun?
<laughs>
Paano nangyari sa miswa?
Miswa na sarap-sarap daw.
Ano yun?
Ano
Ano yun?
Oo, sarap, napakasarap daw.
yun?
Ngayon, sabi niya, ayan oh, yung lalagyan mo dyan sa, kasi parang plato nung araw na plastic, ah, na bakal na mangkok.
Hmm.
Sabi niya, dyan oh, dyan, oh, oh, dyan ko kinuha, oh, ayan oh.
Oh, yung ano, porcelain, porcelain. Parang mga ganun.
Sabi niya, ano? Hindi yun miswa. Eh, ano yun? Sabi niya kasi, Noy, may sakit akong T B.
<laughs>
Diyan ko sinasahod yung aking mga uhog.
Dara.
<laughs>
<laughs>
Ah! Ah! Arag!
Wakiwak!
Wakiwa!
Wakiwa!
Wakiwak!
Wakiwa!
Wakiwak mga buddy.
Wakiwa!
Ay.
Ah! Aragoy!
<laughs>
<laughs> Palakpakan!
Tapos mga buddy. Woo!
Ay!
May sakit pala siyang T
Yeah, walang iya.
Wala bang episode to yan?
B. Ha? Yung pa naman, yung